Sir Anthony, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Oh, medyo nakangiti na siya. <laughs> Oh, kahapon, mainit ulo ni Sir. At uh, mamula-mula yung mata niya sa sama ng loob, napaluha pa nga siya.
Malungkot.
So, ano nangyari na po sa inyong bag- bagahe, sir?
Naibigay po kahapon ng hapon, sir.
Ayun. Saan po binigay? Dito sa T V five? O nakita na lang kayo sa labas?
Hindi po, sir. Actually, sir, tinawagan niya ako, sir, na ibibigay na lang niya talaga yung maleta ko.
Aha.
Hapon.
Okay. Naibigay na. Kompleto naman po. Nandun lahat.
Actually, sir, nabuksan yung maleta ko na, sir, eh.
Nako. Nako, nako. Ayan si sir. Oh, may picture pala tayo.
Bitbit na niya.
Oh, hila-hila na niya yung kanyang maleta, traveling bag. Ayun. Nabuksan na, sir.
Yes, sir, nabuksan na, sir.
May susi yan.
Nakapadlock lang, nakalock lang, sir. Yung by number lang na lock.
Paano niya nabuksan? Alam niya yung combination o pinag-aralan o paano yun?
Hindi, sir, parang, parang inano ng flat screw, sir, ganun.
Nirambol-rambol. Nako!
Ah, pinag may ah, okey.
Uh, talagang uh, pinilit.
Yes, sir.
Pinersang buksan gamit yung flat screw.
Yes, sir.
May nawala po.
Actually, sir, yung nawala lang, chocolate lang ko. Na, na, ano, nawala.
Patay gutom ang putras. <laughs> Putras na yan. <laughs> Namputya. Chocolate. Ilang chocolate?
Uh, isang box lang yun, sir.
Sana sumakit ang tiyan mo kung sino ka man kumain ng chocolate ni sir. <laughs> Ang kapal na mukha nitong pisting yama. <laughs> Okay. But anyway, gayon pa man tayo ay labis-labis nagpapasalamat kay Mister Alexander Serenado. Narinig niyo naman, sir, sinabon. Hindi na binanlawan. Sinabon ni Mister Serenado yung kanyang taxi driver. At sisibakin na raw niya itong si Elmer Bautista. Tama nga naman, sir, di ba?
Yes.
Chocolate lang po nawala.
Yes, sir.
Pero yung mga importante gamit, andun po, sir.
Kompleto, sir.
Kompleto. Nag, nung uh, magkita kayo at binuksan mo sa harap niya at wala yung tsokolate, siningil niyo siya, sir?
Hindi naman, sir. Sinabi na lang niya agad, sir, na pinakailaman daw ng anak niya yung maleta ko. Ganon.
Hindi, pero pwede naman niya sabihin, mga anak, huwag niyo pakialaman yan. Hindi sa atin yan. Mister Elmer Bautista, magandang hapon po sa inyo, Sir Elmer.
Uh, sir.
Salamat naman po at nasa huli po yung uh, maleta na ni Mister uh, Anthony. Andito sa aming studio ngayon.
Po, pinapunta ko po talaga siya sa dyan, sir, para mano po yung pangalan ko, sir. Inintay ko lang po talaga na mano ko po talaga sa kanya. Hindi ko na po pinag-interesan yan, sir.
Hindi niyo po pinag-interesan, pero po yung kanyang tsokolate na pag-interesan.
Eh, hindi ko po kasi yung anak ko po kasi nagbukas nun, sir. Yung anak ko, yung bunso kong anak.
Oh. Eh bakit mo kasi pinayagan yung uh, anak mo na pakialaman po yung tsokolate ng uh, pasahero mo?
Hindi ko kasi luma- lumabas po kasi ako, sir, ng ano. Lumabas po ako ng ano, naiwan po dito sa bahay.
Eh bakit bakit mo kasi, sir, dinistrong ka Ah, yung lock ng kanyang maleta, nakasarado po yon, nakalock po yon.
Ah. Opo, opo, sir, kaya po nakuha ko po yung number niya nung nakita kong bukas na.
Hindi nga sir, ang tanong ko lang sir, teka muna, yun po ay nakalock. So paano niyo po nalaman yung combination?
Opo.
Hindi niyo pala alam yung combination. Ginami- Ibig sabihin yung anak niyo pong bunso, guma- kumuha po ng flat screw at dinistrongka yung maleta niya?
Anak ko pong bunso ko, sir, ah, fourteen years old na po, sir. fourteen na po.
fourteen.
Kaya, ano po.
So yung anak niyo po ang nagdistrongka sa maleta, hindi ho kayo.
Hindi po talaga ako, sir.
So ibig sabihin yung anak niyo ang pilit na nagbukas ng maleta.
Kahit, opo.
Aba, eh kaliit pa lang na bata, magaling na pala magdistrongka ng maleta na hindi sa kanyang tatay. Sorry sir ha, fourteen years old pa lamang yan, minor de edad pa lamang, magaling na magdistrongka, manira ng maleta na alam niya, hindi naman sa tatay niya yon, sa pasahero ng tatay niya yon.
<laughs> Talaga naman po talaga, sir.
Ah, napatawa sir.
Maniwala po kayo sa akin. Kasi talagang totoong totoo po yun, sir.
Kaya nga po sir, ang sabi mo nga, naniniwala ko sabi mo, yung anak mo ang nagdistrongka ng maleta.
Opo.
Okay, at alam ng anak mo na hindi sa na hindi pag-aari yon ninyo.
Galit po ako talaga, sir.
Pero despite that, gumamit siya ng flat screw para mabuksan at makita ko anong laman. At nung makita tsokolate, kinain yung tsokolate.
Opo. Galit na galit po ako, sir. Kasi hindi ko wala na po. Hindi na may soli.
Sir,
Sinabi ko naman po kay Sir ano, Anthony, kung magkano po babayaran ko na lang. Ano, pinaliwanag ko naman po sa kanya. Eh sabi niya, hindi bali na yung boss kasi naibalik naman lahat ng aking mga gamit, sabi niya.
sir, kung totoo po yung sinasabi niyo, naawa po ako sa inyong anak. Kasi uh, mali po yung mga naituturo sa kanya ng kanyang mga magulang. Awang-awa po ako sa inyong anak. Bata pa ho yan, eh, mukhang hindi na ho ata alam ang ginagawa niya. Di ba? Mukhang uh, siya ho'y nalilihis sa mali. Maling gawain, maling pag-iisip. Okay?
Okay po, okay.
Salamat po, Sir Elmer.
Ay, opo, salamat din po. Pakisabi na lang po kay Sir Anthony, pasensya na po, sorry na po kung nagkamali man po kami.
Kung nagkamali man ang iyong anak at saka ikaw.
Opo, ka- kasalanan ko na rin po yun, sir, kasi inuwi ko rito sa bahay.
Sige sir, pag-ingatan niyo na lang po sir at uh, bigyan niyo po ng magandang guidance na lang yan. Para next time eh, hindi na siya magdidistrong ka ng maleta na hindi pag-aari ng kanyang tatay o hindi pag-aari ng pamilya.
Opo, sir, opo.
Ano po?
Opo, opo, opo.
Salamat po, Sir Elmer. Magandang hapon po, Sir Elmer.
Magandang hapon din po, Sir Tulfo. Magandang hapon din po.
Ano po?
Makisabi na lang po kay Anthony, sir, na sorry po, pasensya na po.
Sige, sandali po. Ito, pagbigyan ko kayo ng pag-uusap one minute. Sorry daw po.
Okay lang yun sir, basta next time pag may ganun na naiwan sa inyong bagahe, ito turn over nyo talaga sa ano, sa mga manager nyo kung ganun. Para maisauli man sa may-ari para madali. Yun lang sir.
Okay, sige po. Salamat po, Sir uh, Elmer, at salamat po, Sir Anthony. Magandang hapon po.
Maraming maraming salamat po sa inyo sir.
Yes, sir. Yes, sir. Okay.
Opo.
Accomplishment Report.